Aries, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color red at color black. Kahulugan ng mga kulay, ang red at black ay nagbibigay ng lakas ng loob upang pumili at kumilos. Wala nang atrasan, ang desisyon mo ngayon ay may epekto sa hinaharap. Mga masuswerteng numero, number thirty-one, number thirteen, at number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay simbolo ng bagong simula, tiwala sa sarili, at katapangan sa mga hamon. Taurus, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color dark green at color silver. Kahulugan ng mga kulay, ang dark green at silver ay sumasalamin sa praktikal na yaman at integridad. Makakatanggap ka ng suporta o payo tungkol sa pinansyal na aspeto. Mga masuswerteng numero, number four, number sixteen, at number thirty-three. Kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng senyales ng pag-angat sa pinansyal na deal, pagtanggap ng bonus, o pagkakaunawaan sa pinansyal na usapan. Gemini, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color violet at color aqua. Kahulugan ng mga kulay, ang violet at aqua, ay nagpapalawak ng iyong malikhaing kaisipan, maaari kang makabuo ng ideya o solusyon na di pangkaraniwan. Mga masuswerteng numero, number twenty-six, number twelve, at number thirty-five. Kahulugan ng mga numero, nagsasaad ito ng ideyang biglaang darating na magagamit sa proyektong sinusubaybayan mo. Cancer, mga masuswerteng Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color blue-gray, at color pink. Kahulugan ng mga kulay, ang blue-gray at pink ay nagpapalakas ng iyong emosyonal na katalinuhan, pakinggan ang sinasabi ng damdamin, lalo na sa pakikitungo sa kaibigan. Mga masuswerteng numero, number ten, number fourteen, at number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ito'y senyales ng pagtuklas sa tunay na damdamin ng isang taong malapit sa iyo.
Leo, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color golden yellow, at color dark blue. Kahulugan ng mga kulay, ang golden yellow at dark blue ay nagdadala ng panloob na determinasyon, panahon na upang patunayan mong kaya mong lumaban para sa tama. Mga masuswerteng numero, number three, number nineteen, at number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng pahiwatig ng tagumpay pagkatapos ng paghihirap at makabuluhang hakbang sa personal na misyon. Virgo, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color white, at color dark brown. Kahulugan ng mga kulay, white at dark brown ay nagsusulong ng kalinawan at istruktura. Huwag maliitin ang mga maliliit na detalye ngayon, may kahulugan ito sa kabuuan. Mga masuswerteng numero, number five, number seventeen, at number twenty-two. Kahulugan ng mga numero, pahiwatig ito ng tagumpay sa proyektong dumaan sa matiyagang pag-review o masusing plano. Libra, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color light blue at color green. Kahulugan ng mga kulay, light blue at green ay nagsasabi na pwedeng maging mahinahon pero matatag, gamitin ang galing mo sa balanseng paghatol. Mga masuswerteng numero, number twenty-three, number fifteen, at number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan o alitan. Scorpio, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color burgundy, at color teal. Kahulugan ng mga kulay, ang burgundy at teal, ay nagsasabi ng emosyonal na paglaya, may bagay kang kailangang tanggapin at isaayos sa usaping puso. Mga masuswerteng numero, number eighteen, number twenty-one, at number thirty-two. Kahulugan ng mga numero, ito'y pahiwatig ng paghilom at pagbubukas ng damdamin, o tuluyang pagbabago sa dynamics ng relasyon. Sagittarius, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color indigo, at color green. Kahulugan ng mga kulay, indigo, at green ay tumutulong upang maituon ang enerhiya sa misyon, oras na para seryosohin ang layunin at huwag ng paligoy-ligoy.
Mga masuswerteng numero, number nine, number eighteen, at number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng malinaw na direksyon kung saan dapat ka patungo, at senyales na tama ang hakbang mo. Capricorn, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color dark gray, at color green. Kahulugan ng mga kulay, dark gray at green ay nagsasabing kailangan mong bumalik sa pundasyon, pagtibayin ang long-term goals at huwag hayaan ang distraction. Mga masuswerteng numero, number ten, number twelve, at number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, paalala ito ng kahalagahan ng tiyaga at determinasyong walang pinipiling oras. Aquarius, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color silver, at color purple. Kahulugan ng mga kulay, silver at purple ay nagsasabi ng katalinuhan at kakaibang pananaw. Maganda ang araw para magpresenta ng ideya o lumihis sa nakasanayan. Mga masuswerteng numero, number eleven, number twenty, at number thirty-six. Kahulugan ng mga numero, tagumpay sa mga ideyang hindi pangkaraniwan at bukas sa pagtanggap ng iba. Pisces, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color light purple at color cream. Kahulugan ng mga kulay, light purple at cream, ay nagdadala ng malikhain at kalmadong enerhiya. Ang isang ideya o panaginip mo ay maaaring maging inspirasyon ng iba. Mga masuswerteng numero, number seven, number fourteen, at number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, simbolo ito ng spiritual na paggabay, emosyonal na insight, at kapangyarihang bumuo ng bagong bagay mula sa damdamin.